Yun. Good morning, good afternoon, and good evening mga tol. Dito tayo ngayon sa farm. Dito natin itatayo ang Knight Norm Game Farm. Unti-unti natin improve tong ano natin, tong farm natin. Para after five years siguro maganda na to. Hindi kaya ng mabilisan eh. Utay-utay lang. Sabi nga nila eh, utik-utik lang. Sa ngayon, habang ano, mulan kanina eh. Ngayon, tanim-tanim lang muna tayo ng mga punong kahoy. Meron tayong tanim na ito, kay Mito. Kay Mito, meron tayong mabulo, avocado, rongling. Iba ba yung mga itatanim natin? Tapos, nag-order na tayo ng ano kay ano, ng lakatan. Tatanim din natin dito. Nag-order tayo ng lakatan kay ano, kay Ga Agri T V. Shoutout sa'yo, Boss Ga Agri T V. Pagod. Irigasyon. Yun ang farm natin dyan. Ang patag nandyan. Itong dinaan natin, may daan dito. Doon sa likod, sa taas, meron din. May daan din doon. Kaso malayo, iikot ka pa. Ito, gamit natin oh. Ah, sabog lang. Mulberry, meron tayong mulberry. May bunga na to kanina eh. Ayun oh. Ayun bunga niya. Ayaw mag-focus ah. Focus mo na buddy. Yun. Ayaw talaga. Bakit kasi yung camera natin eh.
Itong part na to, dito natin tatanim yung yung lakatan na in-order natin kay ano, kay Boss Ga Agri T V. Hmm. Ito yung tinatawag na inyam. Sa iba, binayoyo. Meron tayo ditong duhat. Pero tingin ko wild to mga to, yung mga maliliit, native to. Ito, meron din tayong nara. Farm tour tayo. Yan, nyog. Hindi masyado makita yung mangga, mamaya na ikutan natin yan. So, unti-unti natin ano, tinanggal natin. At para luminis na konti. Yan, bagong tanim natin, marang. Meron tayong tanim dito na ano. Ito. Yan, langka yan. Sana lang mabuhay. Dapat talaga first week ng May ang tanim eh, para pag pag ulan. Kay Mito. Ito sa kapitbahay na yan, yung mangga na yan. Yan ang sa atin.